Guys, meron tayo ditong lemongrass, tanglad, luya, bawang, sibuyas, at yung leeg guys. Meron tayong leeg ngayon at papaya. Yan, at gata guys. Yan, maggata daw tayo ngayon ng papayang may leeg ng manok guys. Isang luya guys. Yan. Unahin natin yung luya guys. Sunod natin yung bawang guys. Yan. Ang gawin natin guys, adubuhin muna natin yung leeg guys, bago natin lagyan ng gata guys. Yung sibuyas guys, lagyan natin. Yan. Adobo sa gata na leeg ng manok na may papaya. Yan. Ang ating lulutuin ngayon for today guys. Yan guys, lagay na natin yung manok guys na leeg. Yan. Leeg lang tayo ngayon guys. Yan. Sarap daw ang leeg. Leeg. <laughs> Yan guys. Magliig-liig muna tayo ngayon guys. Lagyan natin guys ng toyo guys. Yan. Adobo sa gata guys ang ating luto na may papaya. Yan guys. Yung kulo na guys ang adobong leeg natin guys. Lagyan natin guys ng gata guys. Yan guys. Ganyan guys, pagluluto lang guys ng adobo sa gata. Yan. Adobo muna mo yung leeg o kaya manok na laman. Tapos lagyan natin ng pangalawang gata.
Ito guys, lagay na natin yung tanglad niya guys, para maglasa na yan guys. Hintayin natin magkulo-kulo yan guys. Guys, kulo na ang ating gata guys. Lagay na natin guys yung papaya guys, para lumasa na siya guys ng lemongrass guys. Nilagay na natin yung lemongrass para pag ano ng gata, sumama na sa lasa ng papaya guys, yung lemongrass. Ayan. Ito yung guys, adobo muna natin yan para maluto muna siya bago lagyan natin yung ano, yung papaya. Meron pa naman tayong purong gata guys. Ngayon, lagyan natin ng sili. Guys. Ngayon na muna natin guys yung paminta guys. Lagyan na natin ang paminta yan. Ayan guys. Yan na guys ang ano natin ngayon. Adobo sa gata. Ayan guys. Guys, oh, kulong-kulo na siya guys. Yan ang ating ano ngayon guys. Recipe for today guys. Adobo sa gata guys. Leeg ng manok may papaya. Ayan guys. Lagay na natin ito guys. Oh. Alam nyo naman yan, kung wala yan, hindi sasarap ang ulam. Dapat eh, kahit kunti eh, mayroong kumakagat-kagat sa ating labi. Ayan guys. Dapat may anghang siya. Pag sa amin naman guys, pagbitin sa anghang, nagpipisa na lang kami sa gulay guys. Kasi yung mga bata guys, nakakain din kasi yan. Kaya minsan, konti lang nilalagay kong sili. Pero yung paggabi guys, ang lulutuin natin, talagang masarap sa gabi. Yung maanghang. Lalo na yung gabi guys. Tapos, lalagyan natin ng karne kaya taba. Ayan guys. Ayan lang guys.
Yan guys, oh. Lagay na natin guys yung purong gata natin guys. Oh. Ayan ang magpapasarap dyan guys, yung purong gata natin. Sabayan natin guys ng ano guys, yung magic. Marami na natin ang magic. Pag ating nilagay ay sasarap ang ating niluluto guys. Ayan guys. Ayan guys, malapit nang maluto yan guys. Ang ating adobo sa gatang leeg ng manok na may papaya. Ayan guys. Yan ang ating recipe ngayon guys. Ayan. Kunting ano na lang guys, maluluto na yan ang ating recipe for today. Ayan guys. Okay, guys, guys, kung masarap guys, ubos yan. Ayan na lang guys. Ayan guys. Luto na ang ating ulam for today guys. Yan ang ating recipe ngayong araw guys. Kunting ano na lang yan, magmamantika na yan guys. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa mga ginagawa kong video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. Pakipindot na rin po ang notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Bye-bye! God bless po.